Hello, hello mga kasiswang! Ito na naman ang sister niyong aswang, tulog sa araw, gising sa gabi. <laughs> Sa araw na ito guys, ay napadala na naman nga tayo ng imbitasyon ng teacher ng ating estudyante dito sa San Gabriel Dos. At alam niyo ba mga kasiswang, dito tayo nag-aral since birth. <laughs> At ito pala guys ang dahilan kung bakit tayo inimbitahan, tayo pala ay paglilinisin ng room. <laughs> Mali pala ang pag-aakala ko guys, akala ko sikat na tayo kaya tayo ay inimbitahan upang pagsalitain sa harapan. <laughs> Yung pala magigib tayong panauhing walang dangal. <laughs> Napatrowback tuloy ako guys dahil dati kami ang nagmamap at naglilinis ng floor dito, kami ang nagpo-floor wax at nagbubunot ng mga estudyante pa kami. <laughs> Dahil iba na ang panahon ngayon ng mga millennials ay mga mahihinang nilalang. Ang magulang na talaga ngayon naglilinis ng room. <laughs> Akala ko talaga graduate na tayo sa mga ganitong bagay, babalik din pala tayo. <laughs> At grabe guys, pagod na pagod ako, ay imaginein mo. Nagwalis ako ng three minutes ng one-fourth ng room. <laughs> Akala ko naman kasi nag-iisa lang ako, yung pala apat kami, kaya tuloy napakadali lang nangyari. <laughs> Nakauwi agad kami, ba't ba kayo ganyan? Nakakagigil kayo ah. At dahil nga dyan mga kasiswang, hindi maiiwasan na may mga estudyanteng naiiwan sa loob ng room. Dahil hindi pa tapos magsulat, kaway-kaway naman sa cam. At wala silang kamalay-malay na ang kanilang kasama ay isang aswang na vlogger. <laughs> Napaaga talaga ang lipad natin guys, ang sakit sa ulo. At napakamakasaysayan nga guys ng paglilinis na to. Imaginein mo, nakapag-uwi ako ng pasa at sugat. <laughs> Kasi guys, may isang magulang na nagtanggal ng kalam ng pintuan. Yung pala, yung pintuan na yun, inahampas ng malakas na hangin, eh nagkataon na doon tayo. <laughs> Alam niyo ba ang reason kung ba't niya tinanggalan ng kalam? Hindi ko rin alam. <laughs> Basta inalisan niya lang tapos tinalikuran niya na. <laughs> Ayon, tumilapon tayo. Napakasaya guys, buti na lang may pakpak ang siswang niyong aswang. Kaya nakalipad tayo ng medyo malayo-layo. <laughs> At naitukod nga natin ang ating tuhod sa panga. <laughs> Like and share na lang guys para sa mga aswang videos.